Ha?
Ihatag na na, bayad sa mangga. Oh, you count your money. Count ang money.
Thank you, te.
Welcome. I-count na na. I-count.
Mama na dito, ilabalay mama mangga.
Ha? Unsa? Ha? Di ka kabalo mag-count na na money?
Unsa anong bahay?
Ang kana ba money? Nga gihatag ni Jana nga bayad sa mangga, dili ka kabalo mag-count? Nag-school mo wala?
Undang man na.
Kay?
Undang me.
Kinsa gipaundang mo sa inyo mama? Unsa na may mo grade?
Ha?
Unsa na imo grade?
Kinder.
Hmm, kinder pa ka? Asa ninyo balay?
Sige man jud kog absent na balik kog kinder.
Pila naman nimo edad di ay?
Nine naman.
Nine, so dapat na grade three na ka.
Dili eh. Kung eskwela pa ko na nueve ko kay grade four ko.
Oh.
Nine akong edad. Nag nagkuan man ko kanang ipaundang man ko sa mama anto nag dugay na kayo anto nag Pasko eh. Balik na akong kinder. Di na ko kay eskwela kay matanggal ko sa eskwelahan.
Ino nimo imo ma Ino nimo imo mama nga mag-school ka balik.
Pit naman pod may ma-enroll.
Wa pa mo na pa-enroll? Na-enroll na.
Pakay.
Uy, pa-enroll na mo kay ting balik na school tomorrow ay sa August twenty-nine. Ikaw, imo na manghod? Gi pa-enroll na na wa pa.
Dugay pa may day.
Si dugay nga next week na ang klase.
Hapit naman. Hapit naman kanang August twenty-nine.
Amo na diya. Ingna imo mama mag-school mo. Sige na, bye-bye na.
Wait there.
Thank you.